Hello guys, good morning. Good morning. Ayan guys, lumabas na si Haring Araw. Tatlong araw na laging umuulan, magdamag, mag, hanggang gabi. Magbong araw, umuulan. Kaya ngayon lumabas na si Haring Araw. Nagpakita na si Haring Araw. Kaya bisitahin na naman natin ang ating mga tanim. Still, patola. <laughs> Ayan, patola lang ang ating uh, binibisita dito. Pero lahat na dito sa ating mga bakuran. Papakita ko sa inyo ang mga bunga ng aking patola. Sobrang dami na guys, pero maliliit pa. Wow! Talagang wow. Ayan oh. Ayan. O diba guys, maliit pa. So yan, pangalawa na. Pangalawang bunga. Pero maliliit pa talaga siya. Pero nung isang araw, naka-harvest na ako. Nakapitas na ako ng tatlo. So, naluto ko na. Yun na nga yung pinakita ko, vlog ko na. Linagyan ko ng sardinas at saka malunggay. So, maghanap-hanap tayo dito. Sobrang dami ng ano, ng bulaklak. So, ayan guys, oh, meron pa. Ayan. So, maghanap pa tayo ng malaking bunga para mapitas natin. Wala bang bunga dyan sa ilalim? So, ito pa.